Globo ba yan man na ano, Pilipinas?
Alin?
Yan.
Hindi ko alam.
<laughs> Parang hindi naman Pilipinas yung nakamapa eh. <chuckles>
Kaya
Parang Malaysia yata yan eh. <laughs>
Sinadya mo talaga 'to kuya, na may ano sa speaker yung ano.
Oo, kasi na nararamdaman ko magbu-book ka kasi sa akin. <chuckles> Naramdaman ko magbu-book ka sa akin kaya naglagay ako niyan.
Wala.
<chuckles>
Pwede yun.
Ay, thank you. 'Pag mabait ka, mabait din yung ano, mga rider sa'yo.
<coughs> Hindi kagabi nag-book ako pumunta akong Ayala, wala yung ano, yung Joyride.
Oh.
'Di ba naman ako pinasuot ng ano, ng helmet.
Oh.
Pagdating dito sabi ko sa kanya, "Kuya, 'di ka ba madadakip na wala akong helmet?"
Hala.
Tumawa lang siya, "Hala ma'am, sorry po."
Hala.
Oo, kakamadali siguro.
<laughs> Gagi. <chuckles>
Si ako ako nag-ano, ako yung nag-adjust.
Oo.
"Sige kuya, 'di ka pa ba mahuhuli?"
<chuckles> Hindi, tsaka delika safety mo yun eh.
Oo nga din tinanong ko din siya.
Oo. Naka excited.
"Kuya, 'di ka pa po ba mahuhuli?" Opo.
<chuckles>
Sabi niya, "Hala, sorry po ma'am." Tinawanan siya tuloy ng mga Joyride.
<laughs>
Akala daw niya kaibigan ako or katropa.
Aurora Boulevard. Pwede tayo Magallanes, pwede tayo Aurora.
Head east on E D S A Extension, Epifanio de los Santos Avenue toward Diosdado Macapagal Boulevard.
Ay, sayang yung ano. Ikaw yung runner nila ma'am? Ba't di ngayon lang.
Hindi, ngayon lang. No choice.
<chuckles> Eh, di at least naka maka-joyride ka. <laughs> Makaka-joyride ka.
Hindi ako nagco-commute, eh.
Oo.
Ngayon lang.
Hmm. Ayala nga lang nag-joyride pa ako, eh.
Ay, yan ang pinaka-ano, eh, pinaka-accessible ngayon na ano, eh, transpo, eh. Oh, si ate oh, ang sexy naman ni ate.
Mhm.
<laughs> Bawal kasi naka-side skirt na ano, eh, na angkas, eh.
Hmm.
Nakatagilid, oh, tignan mo siya.
Ay, yan masarap.
Ha? Oo.
Buti hindi ako nakapalda.
<chuckles> Parang <chuckles>
Nakapantalon kami ngayon.
Ay, naka-on pala yung GoPro ko, eh.